Yung pinagpaguran mo ng ilang taon, talagang ano, nabaliwala na. Ubos talaga, back to zero. Uh, sa kabila po ng sunugan kami, walang nasaktan, walang namatay. Yun lang po, isang blessing na po yun.
Kahit na po pagod na pagod tayong lahat noon, kaka-save ng ating mga bahay na nasunog, kakalipat, kakalipat sa evacuation center, ako po ay nabuhayan ng loob. Dahil alam ko na meron pong mga tao, mga taong totoong merong malasakit sa ating lungsod na handang tumulong anumang oras. Kaya ako po ay taus-puso nagpapasalamat dahil meron tayong isang kaibigan sa katauhan ni Senator Bong Go.
Alam kong uh, mahirap pong masunugan. Parati kong tinatanong kay Mayor sa lahat ng napupuntahan kong nasunugan, kung meron bang nasaktan, meron bang nasawi. Dahil para sa akin po, importante ang buhay ng bawat isa sa atin. Ang gamit po ay nabibili natin yan. Ang pera po ay kikitain natin yan, magsipag lang tayo. Ngunit yung pera ang kikitain ay hindi po nabibili ang buhay. A lost life is a lost life forever. Kaya pasalamat tayo sa Panginoon, buhay tayo, at huwag ho tayo mawalan ng pag-asa.
Senador Bong Go, maraming maraming salamat sa tulong ninyo ngayon sa amin nga. Pangmalaking bagay, pandagdag din namin. Pangalawa po, ah, ano po,
Senator Bong Go, maraming salamat po sa ano, sa tulong nyo. Napakalaking tulong po itong binigay nyo sa amin. Na-solve na po yung problema namin sa Meralco saka sa tubig.
Kaya pasalamat tayo sa Panginoon, buhay tayo, at huwag ho tayo mawalan ng pag-asa. Kaya po tayo narito ngayon para magtulungan po tayo. Huwag ho kayo magpasalamat sa akin. Sa totoo lang po, ako po ang dapat magpasalamat sa inyo lahat dahil binigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapagserbisyo po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.